And we are live! It's been a long time. My God, baba natin to. Hello everyone! I'm back! This is Vangie. I'm live once more. Narito tayo sa aking YouTube channel. Hello to all. Uh, ha. Okay, meron tayong one million viewer kaagad. So, maghintay-hintay lang po tayo ng konti and let's see kung sino pa ang available para, para mag-join sa ating live for today. It's been a while. But I'm excited to be back. Nandito ulit tayo and uh, actually the reason kung bakit live po tayo ngayon is because uh, first of all, gusto ko po kayong i-welcome muna dito sa aking channel. At uh, soon, ang ating channel na Oma Vangie Rax ay magkakaroon ng konting um, uh, pivot. Mag magkakaroon tayo ng konting pagbabago. So, yan. So, maghintay tayo lang po ng konti at uh, may mga darating pa po tayong mga uh, friends, followers, supporters, and subscribers na nandito ngayon at interested po na makinig o malaman kung ano po ang ating topic for today. So, kumusta po ang lahat? Kung kayo ay bago dito sa aking channel, my name is Vangie. Ang aking pong pangalan dito sa aking channel ay Oma Vangie Rax. At uh, sa mga hindi pa po nakakaalam, ito pong uh, channel na to ay nag-umpisa nung panahon na tayong lahat ay lockdown sa bahay. Nung panahon na hindi tayo pwedeng lumabas, kaya yan, pinanganak itong channel na to. <laughs> At dahil syempre, oma po ako, I'm, I'm a grandmom. Kaya I'm a Filipina wife, mom and grandmom, naninirahan po dito sa Netherlands. At uh, mga twenty years na po kami ditong naninirahan, uh, kasama ko po ang aking uh, mga anak. At uh, syempre po ang aking asawa. <laughs> So ito po ay, kaya ko po nasabi na magkakaroon po tayo ng konting pagbabago or changes dito sa aking channel o dito po sa aking platform na ito dahil hindi ko po ina-expect na ito po palang uh, dating libangan lang or hobby lang po ang pagvo-vlog at pagpo-post po ng aking mga Zumba, aking po mga Zumba um, dance, dances at saka mga routines dito sa aking YouTube na ginamit ko nga po siya nung panahon na closed yung mga gym, kaya upload po ako ng isa kong Zumba class para sa aking mga students. Yun po talaga ang um, ang initial na reason kung bakit po na-establish itong ating uh, channel.
At dahil nga po, uh, natutunan ko na rin po ang mag-vlog at mag-edit ng konti at natutuwa po akong i-share sa inyo at na, na nakaka-inspire po naman ako sa ating mga subscribers and followers. At dahil po dito, uh, medyo dumami po tayo. Nag-umpisa tayo sa wala naman tayong subscriber dati, kundi yung aking mga Zumba students lang, hanggang sa nagkaroon na rin ako ng mga totoong kaibigan na na-meet ko dito sa aking YouTube channel. At na-meet ko na rin sila in person, nagkaroon na rin po ako ng mga friends na vloggers dito sa Netherlands. Meron na rin po ako mga tinatawag na sisi sa aking nagaling po at nakilala ko lang po dito sa aming mga pagla-livestream dati. So ngayon po ay uh, nag-meet na kami in person at naging magkakaibigan na rin kami. So iyan po yung kagandahan nitong pagkakaroon ng ganitong klase ng platform. At dahil ang aking YouTube channel po ay, um, wait, twenty twenty, tatlong taon na. <laughs> Three years na po itong YouTube na to. Pero two thousand, meron tayong two thousand four hundred na uh, followers, friends, and supporters na nandito. At sana po'y natutuwa pa rin kayo at nag, uh, nai-inspire ko pa rin kayo kahit paano, kahit sa paanong paraan. At, at uh, a year ago po, ay ako po ay nag-venture o sabihin na po natin na uh, tinanggap ko po ang bagong change sa buhay ko. Dahil alam niyo po, kapag nandun ka na sa, um, sa estado na sabihin na natin na marami ka nang natulungan at pwede ka naman nang mag-retire, retire. <laughs> Yung retire, hindi ko kinoconsider yung sarili ko po na nag-retire, kundi ang sabi ko nga, siguro nag, um, sabihin natin nag-refine, nag-refine. Para kasing marami pa po akong gustong i-share, hindi lang po yung aking fitness journey o hindi lang yung aking lifestyle dito bilang isang fifty plus, actually fifty-nine na po ako ngayon. So ibig sabihin po ay uh, parang fifty-seven po ako nung nag-umpisa nitong YouTube. Two years pala. So ayan, from Zumba instructor, pagiging oma, pagiging wife, uh, pagiging um, uh, wannabe cook <laughs> and baker na hindi po umangat ang aking, <laughs> yung sabi ko nga, hindi nag-improve yung aking, yung aking talent o yung aking skills sa pagluluto. At saka yung pag, uh, yung pong, uh, sabihin na natin na yung lifestyle nyo kapag ka mahilig po tayong bumili ng damit o ng mga bags, may mga unboxing vlogs din po akong na-share sa inyo. At salamat din po sa inyong, syempre, panonood. At uh, sa mga comments ninyo na nakaka-inspire din sa akin na ituloy-tuloy ko po ang pagva-vlog. So ngayon, uh, recently, yun nga, naulit ko po, nag-venture po ako sa online business. At dahil sabi ko nga, yung online business, total nasa social media din naman po tayo at yung online business ay dati ko na po siya talagang pangarap. Actually, noong ako'y nagtatrabaho pa po ng full-time, ay gustong-gusto ko nang magkaroon ng online business pero hindi po talaga siya mag-succeed. Alam niyo po kung bakit? Kasi unang-una, nung nagtatrabaho po ako ng full-time, dumating na po ako dun sa point na parang nakakapagod na rin na magtrabaho ng forty hours in a week. Pagkatapos, pag-uwi ko sa bahay, ako pa rin yung siyempre gagawa ng mga responsibilities bilang mommy, bilang asawa. Nakakapagod. At, at saka sabi ko noon, kapag fifty na ako talaga, ay ayaw ko na talagang mag-report sa boss. Dahil uh, bago po kami lumipat dito sa Netherlands, siyempre ako po ay nagtatrabaho ng full-time. Pagkatapos meron din po akong mga, sabihin na po natin ng mga side hustles dahil ang single income po talaga ay hindi naman magkakasya kung apat ang anak, pagkatapos marami pong obligasyon. So, hindi po kasya. Meron na naman tayong viewer. Hello! At kung meron pa po mamayang magre- makiki, magwa-watch po ng replay na ito, thank you. Sinashare ko lang po itong uh, kung bakit nag, nag, um, nag-go live po ako after a while ulit. Uh, nag, nag-live po ulit ako ngayon dahil gusto ko lang pong unang-una syempre magpasalamat sa mga nag-follow, sa mga nanonood, at saka gusto ko rin pong ituloy, uh, i, ipagpatuloy ang pag-i-inspire ko sa inyo in a way na sa this time po, after sharing a lot of contents on my Zumba uh, journey, being a mom, wife, and grandmom, at ang aking vlogger, at uh, pagba-vlog, pag every now and then, mga travel namin na hindi naman gaanong madami, <laughs> at saka yung mga unboxing ko, at saka kung ano-ano pang mga uh, life hacks. So, eh, gusto ko pong i-inspire naman din kayo tungkol naman po sa aspeto ng pagnenegosyo o kung paano pong kumita ng extra. Dahil alam ko naman pong lalo sa panahon ngayon, mahirap po na iisa lang ang ating source of income. Maaring sa iba ay sapat ang kanilang income, pero meron din po, meron tayong two thousand four hundred na subscribers. At alam, I know, isa, dalawa o tatlo sa kanila, naghahanap siguro ng pagbabago o ng konting, sabihin na natin na uh, source ng supplemental income. At gusto kong i-share sa inyo itong online business na ginawa ko at napatunayan ko na malaki po ang naitutulong niya. So kung ikaw ay naghahanap ng pagbabago, para siguro din sa'yo, subukan mo rin to. And recently po, naggawa po ako ng isang video.
At natuwa po ako na meron tayong maraming, uh, views dun sa video na yon. At naisip ko, siguro po sign yon na dapat mag-share ako ng mas marami tungkol dito sa ginagawa kong online business. Dahil sa fourteen thousand views na yon, alam ko po na isa, dalawa o tatlo sa kanila ang naghahanap nga ng pagbabago o ng mga sabihin na natin ng options kung bakit pinanood nila yung video ko. At dahil po napanood nila yung video na yon, ay nakatanggap po ako ng maraming inquiries sa akin pong, uh, back office o dun sa amin pong, um, platform. Meron po kasi as an online business, as an online business owner, meron po kaming tinatawag na back office o meron po kaming, um, platform na kung saan nakikita po namin at nababasa namin ang mga messages po ng, at emails ng mga nag-inquire. At marami po, umabot po sa two hundred yung mga inquiries na yon from that video. So ito po, meron, meron din naman na mga nagtanong din naman doon sa aking Facebook page ng how po, ng papaano. Alam niyo po, yung aking video na yon was made in Tagalog dahil i-share ko po sa in-, sa, sa aking short vlog na yon, o sa aking short video na yon, kung papaano po at bakit ako nag-start. At kung sakali na meron akong katulad na, uh, naghahanap din ng ibang pagkikitaan o ano pa paraan para makadagdag sa kanilang kinikita ng kahit hindi umaalis sa bahay gamit lang ang inyong social media. Siyempre, kailangan may laptop at saka phone, tapos may <laughs> wifi connection siyempre. Meron pong paraan. So ito po talaga ang main message nitong aking go live na ito. So sa mga nagtanong po at sa mga nag-inquire at doon din po sa mga nag-message sa akin, maraming salamat unang-una sa lahat. At uh, sana napanood nyo na yung uh, workshop. Marami sa inyo, alam ko napanood na dahil may mga follow-up ng tanong. Sa mga hindi pa naman nakapanood ng workshop o ng webinar na tinatawag natin, yun po ay ninety minute na session, online po yun, na mapapanood ninyo kung ano ang mga importanteng bagay na, mala- na dapat malaman kung ikaw ay interested na mag-online business. So, paano nyo po mapupuntahan yon o makikita yung webinar na yon? Ang gagawin nyo lang po, pupunta po kayo sa aking webpage, yung pong w w w dot vangie rax dot com. Yun pong siyempre yung Vangie, pangalan ko po yun. Yung R A X, yun po yung aking registered business dito po sa Netherlands. So ayan po yung, yun po yung ginamit kong domain name o yun po yung aking webpage.
So parang ako'y nagmamonologue po <laughs> sa ngayon dahil alam ko po na uh, marami sa atin ay hindi makakapanood ng live, pero maraming makakapanood po siguro <laughs> ng ating replay. So yun po ang gusto kong iparating sa inyo. Kung uh, hindi nyo pa napapanood at gusto nyong mapanood yung paraan kung paano magkakaroon o makakapag-umpisa ka ng iyong online business, puntahan mo lang yung aking webpage, vangie rax dot com. Pagkatapos, leave your name and email address. Makakatanggap ka ng email galing sa akin na kung saan meron dong link. Pwede mong mapanood ang aming webinar o ang aming workshop. At kung sakali na meron kang tanong, pwedeng pwede ka mag-message sa akin doon sa email na natanggap mo, or pwede mo rin akong i-message sa Facebook page ko na Vangie Rax N L din. Yan din yung aking um, um, Facebook page. Okay, pwede mo rin akong i-add sa, sa Facebook. Pwede mo ako i-message doon. At kung gusto mo rin, dahil natutuwa din ako at nalilibang ako mag-TikTok, nasa TikTok din ako. <laughs> Vangie Rax din ako sa TikTok. So, yun lang. Uh, ang wish ko lang sa'yo, kung sakali kumikita, opo, negosyo po ito. Hindi po ito trabaho. Magaling po yung uh, malinaw ang ating uh, usapan na hindi po ako naghahanap ng uh, trabahador o ng empleyado. Negosyo po ito at business partners po ang mga makakasama kung sakaling gusto nyo pong mag-start din ng inyong um, business. I- uh, i-guide ko po kayo, tutulungan ko po kayo kasama ng ating dedicated coach na mas experience kaysa akin, mas marami siyang training na nagawa na kung saan pwede na ah, magkatulong kaming tutulong sa'yo para pag-usapan natin ang strategy na bagay sa'yo para mas umunlad yung iyong online business. Online business na to global. Nasa bahay lang ako, kita nyo naman. Ito yung aking online business. Meron kang global reach. Hindi mo kailangang magtambak ng produkto, produkto. At ating main activity dito ay marketing. At yan ang isa sa mga matututunan mo kapag napanood mo ang workshop at kapag tinanggap mo yung imbitasyon ko na tingnan mo bago tayo mag-usap. Kasi kung ako ang mag-explain sa'yo for ninety minutes, isa lang o dalawa, tatlo lang kayo siguro. Samantalang meron kaming inihanda na kompletong uh, business presentation para sa inyong lahat at para sa mga interesado. So yun ang gusto ko lang ipaalam at uh, ipaabot sa inyo. If you are looking for changes, if you are ready to embrace the new you, to discover the new you, to see what you can do. Sa sarili mo, sa pamilya mo, sa iyong loved ones, o kahit ano, at handa ka sa mga pagbabago sa buhay, gusto mo rin lang maging, maging bago ka o ma-improve mo ang sarili mo sa maraming aspeto. Maaring para sa'yo to. Tingnan mo lang, wala namang mawawala. Libre ang workshop. Libre ang webinar namin. So, uh, we, I wish you good luck. I wish you good luck. Marami sa inyo nag-inquire. Marami akong natanggap na emails na nag-sign up para mapanood at gustong makatanggap ng information. Doon sa mga hindi pa nag-sign up at nag-leave lang ng message na how po, ito yung sagot ko sa inyo. Sign up lang kayo po, panoodin yung workshop, at kung may tanong kayo, mag-message lang kayo sa akin at sasagutin ko kayo. Okay? Maraming salamat at mag-iingat kayong lahat. And soon, mag-a-upload ulit ako ng mga videos kung paano pa natin matutulungan yung mga ibang tao, mga kababayan especially, na naghahanap rin ng pagbabago para umunlad ang buhay nila at para sa kanilang pamilya. Yun lang muna for today and salamat ulit. Ingat kayo.